Hi guys! For today's video is gagawa tayo ng ladok. Ang ibig sabihin ng ladok is ladak. Ang ibig sabihin ng ladak, sining, sinanglag, sininglag, or ginataang gata.
Mm?
Yan po yung uh, uh, iluluto natin. Ito nga pala guys yung tatlong nyog. Sabihin natin. Ah, oh, tatlo. Ito yung gagawin natin guys. What's unlearned. Yan. Di bali, mabilis lang to gawin guys. Ito, saglit lang to. Ito. Meron. Titigan ko lang yan. Matanggal na tong balat na to.
<laughs> Yeah, boy.
Tadaan! Di ba? Ang titigan ko. Hirap magkalma lang. Na. Bibiyakin na natin. Oh guys, oh, pwedeng inumin. Matabang nga lang. Ito yung masarap guys. Ito. Yan. Try nga to. Ito. Masarap to. Yummy. Ito nga pala guys yung kabayo ko. one zero.
Yun. No, ginataang gata. Ginataang gata sa Tagalog. Sa Ilocano, ladak. Huh? Sa Bolinao, ladak. Ito na yung ginataang gata. Tawag sa Ilocano, ladak. Sa Bolinao naman, ladak. Ito na yun guys. Masarap to. Pwede na.